Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So kahapon nga, meron akong dumating na parcel at medyo malaki nga ito at nagulat nga yung asawa ko, bakit nga daw ang laki? Hindi niya kasi alam na meron nga akong parating na parcel na ganito kalaki. Dahil nandito na rin naman siya at day off niya nga kahapon, kaya siya na yung pinag-unboxing ko neto. Dati nga pinapangarap ko lang magkaroon ng ganitong klase ng organizer at finally nga meron na rin ako. Napa-check out na nga ako nito dahil unti-unti na nadadagdagan yung mga gamit namin at yung iba nga eh wala na akong mapaglagyan. Nung una nga akala ng asawa ko i-assemble niya pa to, pero alam niyo ba, foldable po ito. At isa nga yun sa mga nagustuhan ko dito dahil assembled na siya. Meron kasing isang klase ng rack organizer na kailangan mo pang buuhin. Eto nga, once na i-open mo, kailangan mo nga lang i-secure yung pagkaka-lock niya sa likod para nga balance yung mga bawat layer. At yung pinakataas niya nga eh kailangan mo lang din i-lock at ayan, buo na. O diba, no need na mag-assemble at isa nga to sa mga pinaka nagustuhan ko dito dahil movable na siya. At eto nga pinakagulong niya, may on and off na yan kung gusto mo nga siyang iurong o naka-steady lang yung gulong. Kaya naman madali na lang sa atin pagka gusto nga nating linisin yung pinakailalim niya o di kaya yung likuran dahil madali na lang naman iurong. Isa-isa na nga kinabit to ng asawa ko yung bawat gulong at napakadali lang naman itong ikabit. Ang ganda nga rin ng quality nito kasi kahit medyo may kabigatan yung ilagay nyo dito ay kayang-kaya. Perfect nga to sa may mga tindahan o di kaya business dahil napakaganda niya ng patungan. Ang ganda nga ng every detail nitong rack kasi kita nyo naman yung mga gilid niya. Ang ganda ng design, diba? So dito ko na nga to nilagay at tinabi ko lang yung olive tree. Tapos eto naman pinakalagayan ko na isa ay hinarap ko lang. At isa-isa ko na nga rin pinaglalagay dito yung mga gusto ko ngang ipatong dito. Grabe, tuwang-tuwa nga ako at dahil 5 layers to, napakarami nyo talagang pwedeng ilagay. Nung una nga alangan ako lagay dito yung lagayan ko ng bigas, pero dahil kasya naman yung cup niya, kaya dyan ko na punesto. Para kahit pa paano eh medyo lumuwag nga dun sa kusina at pati nga tong egg organizer ko, dyan ko na rin nilagay. At kung nagustuhan nyo nga rin, nilalagay ko na lang ang link sa may comment section. At kinabukasan naman, etong snake plant ko, tinabi ko lang siya dito sa may mop ko. Tapos dito ko na nga ipupwesto yung water rack sa may tabi ng washing. Mas okay na nga na nandito tong water rack namin sa may kusina para mas madali na lang sa akin pag magpupuno ko ng tubig sa lagayan namin. Ngayong araw nga rin pala, eh naglaba ako ng mga damit namin at eto, tinanggalan ko na nga rin isa-isa ng mga hanger at yung mga uniform ay tinabi ko lang dahil isasabit ko yun sa kwarto mamaya. Dapat nga bukas pa ako maglalaba kaso naisipan ko na nga ngayong araw na lang maglaba. Total wala na rin naman akong ginagawa kanina. Yung hanger naman, eh pinasok ko na siya dito sa may kwarto para maisalansan na rin bawat color. Eto nga sampayan ko dito sa may kwarto ay pinagawa ko nga lang din yan sa asawa ko. Mas okay kasi yung ganito para sa akin, kita nyo naman space saver talaga siya. So andito na naman nga tayo sa part na hindi natin masyadong favorite. Charot. Yung ilan nga kanina eh natupi ko na at eto na nga lang yung mga naiwan sa mga nilabhan ko kanina. Tinupi ko na nga lahat para bukas eh maglilinis na nga lang ako ng bahay. Nako po, alam nyo naman tayo mga nanay, hindi na napapahinga sa paglilinis ng bahay, lalo na nga pagka walang pasok yung mga bata. Yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!